Sa init man ng araw o sa lamig ng ulan, tuloy ang laban. Kahit patirik ang araw at parang pinipiga ang bawat patak ng pawis, kahit bumubuhos ang ulan at nanginginig na sa lamig, walang makakapigil sa taong may pangarap at responsibilidad. Sapagkat sa puso ng isang tunay na manggagawa, hindi panahon ang sinusunod, kundi ang tawag ng tungkulin para sa pamilya, para sa kinabukasan, para sa dangal. Araw-araw ay pagsubok, araw-araw ay pagharap sa realidad ng buhay. Minsan walang masakyan, minsan walang pangkain, minsan walang pahinga, pero may dahilan para magpatuloy. Minsan hindi naiintindihan ng iba kung gaano kabigat ang pinapasan, pero pilit pa rin pinapasan ng buong tapang at walang reklamo. Hindi dahil gusto, kundi dahil kailangan. Hindi mo sila kailangan makita sa entablado ng karangyaan, pero sa likod ng mga gusaling natayo, sa kalsadang nalinis, sa mga produktong gawa ng kamay at puso, nandun sila. Tahimik lang, pero palaban. Pagod man ang katawan, buo pa rin ang loob. Sila ang mga taong hindi humihingi ng pansin, pero karapat-dapat bigyang pagkilala. Hindi lahat ng tagumpay ay may medalya. Hindi lahat ng bayani ay may kapa. Minsan ang tunay na tagumpay ay yung simpleng makakauwi ng ligtas. May baong tinapay at may ngiting pagod pero kontento. Minsan, ang tunay na bayani ay yung hindi tumitigil kahit wala nang lakas. Para sa'yo na patuloy na lumalaban, na kahit araw-araw ay parang giyera, pinili mo pa ring bumangon, maglakad, magtrabaho, ngumiti at magmahal. Ikaw ang tunay na haligi, ikaw ang tahimik na mandirigma, ikaw ang inspirasyon. Saludo kami sa'yo. Hindi ka man laging napapansin, pero kailanman hindi ka nakakalimutan. Kaya sa inyong mga tatay na naghahanapbuhay at sa mga taong nagsusumikap para sa pamilya, laban lang, ingat and God bless.